Si Ate Mai, nandito kami ngayon sa free massage. <laughs> Ang sakit. Daming lamig. Hello! Magandang umaga! I'm here today sa Government Center of Bacoor para magpa-renew again ng business permit. Time check, 9:30. Medyo maaga ako today. Unlike sa previous o last year. 'Di ba? Parang mga past 11 na ako nakarating. Ngayon medyo inagahan ko. <laughs> Medyo lang. We'll see what is inside. Kung marami ba siyang tao or konti lang. Sana we don't know yet. I don't have the physical book with me, but I have my iPad. And in my iPad, meron siyang mga iBooks. So I have different books to choose. Like, yan. Marami ako mga na-download. Sayang din naman kung bibili ako. Well, mas maganda kasi additional sa library mo yung mga printed na or mga hard copy ng libro. Kaya lang, yun, to save cost and then everything na nasa iPad mo. So, mamimili ka na lang kung ano yung gusto mong basahin for the day. The Monk Who Sold His Ferrari, The Richest Man Who Ever Lived, mga books ni Bo Sanchez, Secrets of the Millionaire Mind, The Richest Man in Babylon. Yan o. The Alchemist. Meron pang Purpose Driven Life and of course, The Rich Dad, Poor Dad. So maraming choices. And then pag, kunyari kasi ako pag nagbasa, hindi ko siya tinatapos minsan. So magsi-shift ako sa another book. Ibu-bookmark ko lang siya para the next time I open it, andun pa rin ako. So hindi ko nami-miss kung anong page na ako. So ayan. See you later. Bye! Konting lakad lang and welcome 2025 Business Permit Renewal. Ito yung Strike Gymnasium at dito ginaganap ang renewal. Nice! Konti pa lang ang tao. For our first step, submit lang ng 2024 documents and fill up ng forms. Tapos, ipanotarize ang undertakings for 200 pesos. Then, second step na tayo. Si ate, anong name mo, te?
Ate Mai.
Si Ate Mai, nandito kami ngayon sa free massage habang nag-aantay ako ng assessment. Tapos payment, tapos releasing. So medyo matagal-tagal pa.
Ganun yung lamig.
Ah, <laughs> ang sakit. Daming lamig. And I'm done! Ang sarap ng pakiramdam! Hindi nawawala ang libreng kape at tinapay.
Ito yung style ng pila na ayoko. Tayo, upo, tayo, upo. <laughs> At nakarating din ako sa cashier. May added requirements na pala ngayon, which is the insurance. And we're down to the third and final step. Hindi ko na talaga kaya ang gutom, kaya nag-lunch ako around 2:30 while waiting for the business plate. Hello, and I'm back. I already have the documents and of course the business plate. Hi, thank you, Lord. I'm done for the day. I started mga siguro 9:45 and then I ended up mga 3:30, 3, so mga around 6 hours for the completion of all this stuff. We're good to operate until the end of 2025. See you again next year for 2026. Ang silaw na. Bye!